Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Makikita ni Roberto na gagawin ang lahat ni Rigor para makuha ang hustisya para kay David. Kaya pabor sa kanila ito dahil si Tanggol ang pinagbibintangan ni Rigor. Pero hindi makokontrol ni Roberto ang sariling pag-iimbestiga ni Rigor sa pagkamatay ni David. Naghahanap kasi si Rigor ng ebidensya laban kay Tanggol para makasuhan niya ito. Dahil kapag may kaso na si Tanggol ay may dahilan na si Rigor para tugisin at patayin si Tanggol. Kaya naman, gagawin ni Roberto ang lahat para hindi malaman ni Rigor na si Miguelito ang pumatay kay David. Sisirain nila ang ebidensya at patatahimikin ang may mga alam. Kaya dito na manganganib si Fatima dahil kasama siya sa mga papatayin ni Miguelito. Nasaksihan niya kasi ang lahat ng pangyayari. Ikikwento ni Fatima ang lahat sa kanyang pamilya, kaya pati ang kanyang pamilya ay gusto na ring patahimikin ng mga Guerrero. Pero hindi hahayaan ni Fatima na may mangyari sa kanyang pamilya. Uunahan niya ang mga Guerrero. Lalapit si Fatima kay Tanggol at hihingi siya ng proteksyon dito kapalit ng pagbubunyag niya sa pagpatay ni Miguelito sa kapatid ni Tanggol. Tulong na rin ito ni Fatima para manalo si Tanggol. Haharap si Fatima sa media kasama si Tanggol at sasabihin ang kanyang nasaksihan. Magsasalita din si Tanggol at sasabing hindi siya titigil hanggat hindi nakukuha ang hustisya sa pagkamatay ni David. Magiging emosyonal si Rigor kapag mapanood niya ito. Si Miguelito ang kanyang tutugisin. Hindi siya makapaniwala kung anong atraso ni David para patayin ito ni Miguelito. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!